Aabot sa higit dalawampu't pitong libong mga pulis ang ide-deploy ho ng P N P sa mga sementeryo, mga mall at iba pang pasyalan ngayong mahabang bakasyon. Nananatili rin sa full alert ang buong puwersa ng P N P. Ang detalye kay Mar Gabriel.
Nananatili sa full alert status ang buong pwersa ng P N P ngayong mahabang bakasyon. Pagkatapos ng election duty, diretso na sila sa mga sementeryo, transportation hub, mall at mga kilalang pasyalan sa bansa. twenty-seven thousand one hundred sixty-one na mga pulis ang ide-deploy ng P N P para sa police visibility, bukod pa sa four thousand eight hundred sixty-six na mga police assistance desk. Pinasalamatan din ng P N P ang nasa dalawampu't dalawang libong force multiplier na katuwang nila sa pagbabantay.
Pati na rin po, sir, yung mga tourist spots ay binantayan na rin po natin dahil uh, alam po natin yung mga ganitong long weekends ay yan din naman po yung sinasamantala ng mga kababayan natin na para makapag-unwind at makapagbakasyon. So kinonsider din po natin yon.
Wala naman daw namomonitor na seryosong banta sa seguridad ang P N P sa kasalukuyan, pero nananatili daw silang nakaalerto at nakabantay sa sitwasyon sa buong bansa.
Nasa uh, full alert status pa rin po ang P N P po. Yung mga regional directors naman po, ma'am, ay meron naman pong discretion to assess, uh, depende po doon sa mga uh, prevailing situation sa kanila. They could uh, downgrade it into heightened alert level or normal alert level.
Samantala, nagpaalala rin ng P N P sa mga pupunta sa sementeryo na iwasan ang pagdadala ng matatalim at matutulis na bagay, gayon din ang mga nakalalasing na inumin upang mapanatili ang kaayusan. Pinag-iingat din ang publiko mula sa mga salisi at mga insidente ng nakawan at hanggat maaari ay huwag nang magsama ng bata, senior citizen at mga buntis. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.